nine point nine K views in one day. Yes, it's almost ten K views po siya guys in one day. Sobra po akong nagpapasalamat at sobra akong na-amaze. Grabe. First time ko pong magkaroon ng ganito guys, nine point nine in one day. Ha. Alam ko sa ibang malalaking content creators is wala lang po ang views na yan kasi malaki na po sila. Guys, para po sa akin guys na baguhan at nagsisimula pa lang, sobrang laki na po yan para sa akin at sobra na po akong nagpapasalamat at natutuwa po dahil sa views na yan. Same time ko po siyang ginawa kahapon guys at in-upload ngayon. Nakikita ko po siya, nine point nine na siya guys. Oh my God, hindi ako makapaniwala. Grabe. Really, God works in mysterious way talaga. Alam mo yon, hindi ko isipin yung video na po yan na about sa badge. Iniisip ko pa nga guys, nung ginawa ko siya is papatok kaya to kasi ang tagal na ng at ang dami na pong nag-reels at saka ang tagal na po ng badge. Pero hindi ko in-expect na papatok po siya or panunoodin ng iba or ng marami. Kasi guys, syempre may mga nauna na din nag-tutorial nito. Pero sabi ko sa sarili ko, sige na lang, itry ko na lang, wala namang mawawala. Mag-post na lang ako, yun lang din naman kasi ang naisip ko nung araw na po yan. Kaya nag-shoot na lang din po ako, alam mo yun guys. Pero guys, nagulat ako pagising ko today, ganyan na po pala ang views niyan. Kahapon ko lang siya in-upload. Oh my God, grabe talaga guys. Alam mo yon, yung hindi mo in-expect na video, ay yun pala yung talagang papatok at mag-trending at talagang panonoorin ng iba. Kaya hindi mo talaga alam guys kung ano yung trip ng mga manonood. Kaya gawa lang po kayo ng gawa ng video kasi hindi nyo alam anong gusto nila. Oh my God. Sobra po talaga akong natuwa guys at nagpapasalamat. Kasi guys, iniisip ko yung mga last month views ko, last month content ko guys, compare ko ngayon. Alam mo yung ten K views, hindi ko alam. Kasi guys, sa isang araw ni hindi nga ako maka fifty views. Alam mo yon, sobra. Tapos oh, ngayon, almost ten K na siya isang araw. Talagang hindi ako makakapaniwala. Talagang uh, pag oras mo na po talaga, darating po talaga sa inyo yan. Hinding hindi nyo po yan mapipigilan. Huwag po kayong panghinaan ng loob guys kung ang mga views ng video nyo ngayon ay nasa ten, fifteen, twenty, fifty views lang. Huwag kayong mag-alala guys kasi ganyan din yung sa akin. Ganyan din ako last month guys. Pero pinagpatuloy ko pa rin kasi alam ko darating din yung time na magsha-shine din ako. At kayo din guys, magsha-shine din kayo. Kasi kung nakaya ko, alam kong kaya nyo din guys. Kasi lahat po tayo ay may iba't ibang kakayahan po at iba't iba din yung mga gusto ng mga nanonood guys. Basta ang gawin nyo lang guys, Alam mo yung lagyan mo ng twist ang video mo guys. Halimbawa guys, yung ini-expect mong magte-trending kasi nga sumayaw ka na dyan, umiyak ka na, tumambling ka na. So, nag-expect ka nun guys na magte-trending yung video niyan. Ngayon guys, magulat ka na lang paggising mo, ang nagtrending na video mo, yung pagluluto mo ng tortang talong. O diba? Kasi nga yung tortang talong mo guys, naging mukhang adobo siya. Kaya ayun guys, na- na-amaze yung manonood na ano kayang ginawa niya at naging adobo yung tortang talong. Mga ganon guys, dapat ganon yung gawin yung video. Lagyan nyo yon ng twist. Kahit ginawa na yan ng mga naunang video, nagluto na din siya ng tortang talong, pero yung sa iyo, kakaiba. Panonoodin niya yan at isi-share po nila yan. Ganyan po yung ginagawa ko sa aking mga videos guys. Nilalagyan ko po siya ng twist at wala akong pakialam. May nauna na po sa akin na nag-tutorial ng yan. Basta yung sa akin, ganito yung version ko. So bahala na po yung manonood kung gugustuhin nilang panoorin o hindi. Basta nagpapansin ako dito kay Meta kasi si Meta ang boss natin guys. Doon tayo magpapansin. Kaya mag-upload lang po ng mag-upload ng video. Huwag po kayong panghinaan ng loob. Darating at darating din yung time na mamonetize po kayo. Sure yan, mamonetize po kayo. Kapag hindi po kayo huminto, syempre pag huminto kayo, paano kayo mamonetize, diba? Kaya tuloy-tuloy lang po. God will help you guys. And pray nyo lang po lahat ng ginagawa nyo guys. Ipag-pray nyo lang po kasi alam ko darating din yan. Maraming maraming salamat sa panonood ng video. Kung nagustuhan nyo po ang video to, please like po and share. And pa-follow na din po ako for more tutorials na makakatulong po sa inyo. Thank you so much. God bless you.